Yung alpha natin, siya yung mag-guide sa atin. Ah, sasamahan niya ako, bali siya na ako yung bibili dun sa subject natin, sir. Mga kasama, ito yung magiging sketch natin, ha. Dito tayo manggagaling sa, antayin nyo lang yung signal ko, tatawag lang ako kay, ibig sabihin, consummated na yung ano, yung nakakuha ko na yung item na kunin natin.
Uh, tayo ay manalangin ngayong gabi. Uh, Panginoon, ay kami po ay humihingi ng patnubay at gabay sa aming uh, lakad ngayong gabi na sana ay maging successful ang aming trabaho at wala mang, walang masugatan or madamage na kahit sino sa, sa buong tropa. Nawa, walang maging casualties na civilian at tropa sa magiging lakad namin ngayong gabi. Maraming salamat, Ama. Ito'y, ito'y dinadasal namin sa ngalan ng iyong anak na si Jesus. Amen.
Yan ang signal! Move!
Pasok, pasok!
Pasok!
Positive, may baril.
Lagyan natin itong markings. Yung arrested. Yung, yung sa
Ikaw ay inaaresto namin sa salang pagbebenta ng illegal na droga, pagdadala ng baril at pagdadala ng granada. Ikaw ay may karapatang manahimik o magsalita laban. Ano man ang sabihin mo, la, hindi pwedeng gamitin laban sa'yo sa lahat ng korte sa Pilipinas. Ikaw ay may karapatang kumuha ng sarili mong abogado kung hindi mo kaya, ipagkakaloob sa ito ng gobyerno. Naiintindihan mo ba lahat ng karapatan mo?
Tara na.